Ano?
Okay, kuya, ready ka na?
Ready ka na, kuya?
Po. <laughs> Bakit mas excited ka kay kuya?
Ulo.
Siya din daw.
<laughs>
Ah, nakakalagnat pala yan.
Ayoko.
Pero hindi naman lahat, ma'am, nilalagnat. Depende kung, kunyari, galing ka sa sakit kasi mahina immune system mo.
Ikaw, ikaw!
So, madalas na.
Galing nga siya katatapos niya lang mag-ano yung gamot ng pasabaga.
Ah, yan lang. Baka lagnatin siya, ma'am. Ilagnatin siya po, paracetamol lang, ha?
Ah, okay.
Ready ka na, kuya? Anti-rabies vaccine muna, kuya, ha?
Huwag kang gagalaw. Tingin ka lang dito.
Magkabilaan po.
Huwag kang titingin.
Patingin ka lang doon kay mami.
Huwag kang titingin.
Dito ka lang.
Yan.
O, relax lang po.
Huwag kang tumingin. Pag hinila mo yan, tingin ka ulit.
Okay, hinga malalim.
Huwag kang gagalaw.
Okay. Inhale, exhale po.
Okay.
Okay ka lang, kuya?
Kuya, na-injection ka na.
<laughs> Injection ka na.
Dalawa yan eh.
Kabila po.
Tingin ka sa kabila. Yan.
Lambot mo lang, kuya. Lambot lang.
Lambot lang. Hindi papasok ng gamot. Relax lang.
Injection na.
Relax.
Okay. Hinga malalim, kuya. Okay. Inhale, exhale po. Huwag mong titigasan, kuya, yung braso mo.
Na-injection ka na.
<laughs>
Ang galing.
Bale po, anti-rabies vaccine, okay na. Etong huli po, tetanus toxoid, sa kaliwa ko po siya i-inject.
Nag-injection ka.
Bali pag uwi, patanggal po ako ng bulak, tapos warm compress na lang po, ha. Kung sakali lagnatin po, yun nga po, paracetamol na lang, every 4 hours. Last one, kuya, ready? Last one na po, okay? Ah, ayos ka po, relax lang.
Tatlo pala yan.
Ngayon, ma'am, tatlo kasi may tetanus toxoid po. Okay po, ating ka naman po sa kabila po. O, pikit ka na. Okay po. Hinga malalim, kuya. Okay, inhale, exhale po. Huwag pong gagalawin.
Okay.
Finish na, kuya. Wala na po.
Wala na, wala na.
Wala na, okay na.
Halika na.
Finish na, kuya. Hayaan mo ngayon lang yan. Sa susunod, wala na yan.
Halika na, dali.
Ano yan?
Okay na.
Maglaro ka pa ng dog, ah. Hindi na, ha. Phobia mo na yan. Ngayon pangalan, parang nilalagnat ka eh. Sobrang kaba to.
Sa sobrang kababa.
Ah, init niya yun.
<laughs>
Bigyan mo siya ng candy.
Opo, mamaya, para pampawala na sakit kay kuya, no?
Bigyan mo siya candy.
Opo, bibigyan natin si kuya ng candy mamaya.
Ayan pala siya.
Ito yung lollipop.
Ay, tatlong tusok pala ito. Tapos sa pangalawa, isa na lang.
Ano ma'am, magkabilaan pa rin.
Ah, magkabilaan pa rin.
Wala.
Ano po yan? Laging magkabilaan kada session po ng anti-rabies.
Oo. Ah, oo nga pala. Nakalimutan ko na kasi. Medyo baby pa ata siya. 2 years old, no?
Noong time na yun, ma'am.
Oh, dyan sa loob.
Okay lang po. Ang mahalaga, natapos niya
One.
Kuya, bigyan ka ng lollipop.
yung anti-rabies.
Oh.
Parang ito lang yun.
<laughs> Mukhang may nakaabang ah.
Bumilog lang siya.
Tusukin mo. Ako rin tusukin mo.
<laughs>
Ah, may lollipop din ako.
Halika na. Ikaw din?
Ah, dali, sige na.
<laughs>
Mapang-asar ka eh.
Tawa ako sa reaction niya, no? <laughs> Ano eh.
Ang sarap. Kumakalat ng tamis.
Doon sa may injection, kuya. Sige, dyan mo.
Ma'am, pag ginanto ko man, kahit isang ganito lang eh.
Dyan ka muna focus.
Kumakalat yung tamis.
TV mo. TV.
Ay, kadiri.
Dito ka muna. Focus ka muna sa TV ka. Sumilip. Ito ano?
La! Nasusunog ka ng apoy ah!
Sino yan?
Kirin rin.
Ren Ren, masunog tayo ha.
Wala naman kuya.
Huwag ka maglalaro niyan.
Ano yan? Ito?
Mawa ka sa amin.
Inumin ko to. Kalasin ko to. Ma'am.
Hindi ko pala ito mabuksan.
Huwag na. Alam ko na.
Ah.
Hello. Wala. Duty ka?
Wala.
Aw, naka niya balay?
Mm.
Hello, aw, aw.
Hello.
Ba, para ka talagang babae, aw, aw.
Hello, ma'am.
Yes, it's a girl, my lawet.
Ha?
Ano yung kinain mo, candy?
Oh.
Opo.
Ba, kain ka ng candy.
Opo.
Ang tonsil mo, be.
Kaya nga eh.
Wala kang tonsil?
Yung doctor, binigay sa akin.
Ba, <laughs> sarap yan.
Pwede tubig?
Oo. Tubig ka. Hindi ako makasunod ng tubig. Ayan ah.
Sarap yan. Rap, rap.
Pwede pa na ba tayo?
No, kami, be.
Po,
Nan, huwag pa mo naghapunan. Ah, naghanda pa panihapon.
Oh, tao mo ganina.